Grabe to. <laughs> Daan tayo. Ay, tabi-tabi. Grabing snow to, oh, gabundok. Oh my God. Kumusta kaya yung aming house? Tingnan ko yung house namin dahil grabe na ito. Wow! Oh my God. Hmm. A lot of snow, guys. Oh my God. Oh, di ba? Wow! Hmm. Hanggang ngayon, kahapon pa to. Grabing snow ito. Tingnan nga natin yung ano, yung house. Baka sa nasira na. Tingnan natin yung house, guys. Yung mga greenhouse. Tingnan nyo naman. Ayan. Oh. Ayan ang sitwasyon ngayon dito. Gra oh my God, mabuti na lang hindi nagiba. Ayun oh. Whew, tingnan nyo naman itong nasa likod ko. Hmm. Puno na ng snow yung ano. Oh, yan. Nakita nyo siya, guys. Ay, grabe to. Walang tigil ang snow, guys. Hmm. Ayan oh. Kabundok na naman ng yellow dito. A lot of snow. Oh my goodness. Oh, akala ko ba summer na? Bakit? Ang dami pang snow. Hmm. Look. A lot of snow na naman. Yung house namin, oh my God, hindi na makita yung mga greenhouse. Puno na ng snow. Oh my goodness. Ha?
Wow, buti nag-bulldozer na yung daanan dito, oh. Hmm. Alam nyo, wala na ito. Wala ka nang makita sana dito nung isang araw. Wala ka nang makita. Oh my God! Oh my goodness. Ah! Tingnan nyo, ganyan na naman kaputi. Nung nakaraan, wala ka nang ano rito makitang puti-puti. Kaunti na lang. Ngayon tingnan nyo, O M G. Itong greenhouse namin. Wow! Hindi ba nagiba yung banda dito? Ay, hindi naman. Oh my God. Balik na tayo. Kasi, natawag dito, <laughs> ang lamig. <laughs> Oh my goodness. Tingnan niyo man yung mukha ko. Oh. Oh. Puno na ako ng yelo. Grabe to, guys. Grabe to, guys. O M G. Ah. Grabe to, guys. Ang lamig-lamig. Hanggang ngayon, no, siguro hanggang mamayang gabi pa to. Ewan ko lang matatapos pa to mamayang gabi. Tingnan niyo naman ang yelo, oh. Oh my God, may kasama siyang tubig. Ba't may basa, basa na ako, ah. <laughs> Basa na ako. Oh, tingnan niyo naman, guys, ang dinadaanan natin. Hmm. A lot of snow. Oh, binubulldozer na siya, guys. Dahil mm. Wow. Oh, diba? Ha, grabe ito. Oh my goodness. Grabe itong yelo. Ah, binagyo na kami ng yelo, guys. Ah, dito ko sa tabi muna. Kasi grabe na to. Oh. Saan ka man? Ang la... Saglit ah. Grabe itong snow. Hmm. Ano ang snow dito? Ayan, diyan muna. Kasi nilalamig yung aking kamay. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na.
Takbo, takbo. Diba? Ayan siya guys, kita niyo yon? Grabing snow yan. Hmm. Kita niyo yung snow? <laughs> Ayan siya guys, a lot of snow. Oh my God. Shout out sa five million live viewers. Don't forget like and share sa ating live. Wow! Grabe. Mm.